Good day, Sangkay! Welcome to my vlog. Once again, tayo po ngayon ay nandirito sa another place kung <laughs> saan nakaupo tayo kasi meron tayong gagawin. And another sorting ng mga coins. Dahil nung araw po, di po ba, ay nag-sort na po tayo. So ito ay pangatlong beses na po natin tayo magsusort. Kasi meron pa pala tayong naiwan. Meron tayong naiwang mga coins na hindi natin naisama. At una na yung baboy ko. Yung baboy, hindi naisama. Yung nandito sa magazine na ito, puro coins yan. Ang story nito ay, di ba nung araw ay nagbo-burger po tayo. Kapag bumibili po yung mga trabaho ko, kailangan meron akong ganito panukli. Kaya may ganito akong magazine. Coin magazine, parang ganun. Basta yun ang tawag. Then another, meron pa ako ganito. Mabigat pa rin to. So, pero hindi naman to gaano kadami, pero titingnan natin kung ilan ang pwedeng ano, kung magkano to lahat. Iyan na ho. Ito na po lahat ang ating coins. So yan. Ito na po lahat. So bibilangin natin to, i-sort natin to at the same time at i-ano po natin, i-deposit po natin ulit sa post office bukas dahil ngayon po ang oras po ngayon ay alas 9 ng gabi. Kaya tara mga sangkay, mag-sort na po tayo ng mga coins. So ito na mga sangkay, ito na may nakahiwalay na dito, tig 10, tig 5, at ito yung tig 50 na nasa baboy. Kaya nakahiwalay siya dito.
Yung tig-1 NT. So yan, ito po lahat ang bibilangin pa natin. So mas konti na po ito kumpara sa una nating sinort. So, yun. Pero ang 50s medyo madami-dami to eh. So una hindi. Ayan. Alright, mga sangkay, tapos na tayo mag-sorting ng ating mga coins. Ito na po. So ito yung mga 10, mga tigsa-10, tig-5. Ito yung tig 1 NT, at ito yung tig 50. So, meron pa nga may lima ano pa to. May 5. May 5 na kasama.
What?
So yun. Ayun na lahat. Tig 1 NT, tig 10, may tig 5. So yun na nga mga sangkay. So bukas na po natin ito i-deposit ng ano po, malaman po natin kung magkano nga ba ang ating na-sort ngayon. At bukas na rin po ang revelation sa ating pagbibilang serye, ika nga. <laughs> Pagsusort ng mga coins. So ito na yung last, wala na po tayong mga coins. Talagang naghalughog na po ako sa aking bed, sa aking locker. Wala na po talaga. Ito na po yun, wala nang iba. So pwede na tayong, ayun. At ito na yung last. Pero ngayon mga sangkay ay nag-close na po, close na po natin honesty store natin. At di na po tayo naglagay doon, kaya hindi na po tayo makapag-ipon ng coins. So yun lang. So nawa ay na-bless po kayo, ay natutuwa po kayo at nagbigay encouragement na pwede po kayong Magkaroon ng income pagdating po sa Honest Store. At saka mag-save po tayo. Keep that coins, tabi nyo lang, and then pagdating araw, pag inipon na po ninyo ay malaki din pong halaga yan. Good day mga sangkay, tayo ngayon ay andito. Ito na po yung araw na tayo ay pupunta ng post office. Dala na po natin ang ating mga coins na isinorting kagabi. So, lakad lang kasi yung dorm namin malapit lang naman. So, lakad-lakad lang tayo. Mainit, pero okay lang. Okay lang yan! Kailangan natin sanayin nating balat kasi sa Pilipinas.
Pauwi ka na, no?
Mainit. Hi ka muna.
Hello po. Nagba-vlog ka?
Nagba-vlog ako.
Ingat.
Itong dala ko ay mga 5 kilo lang to. 5 kilos lang to. So malapit lang naman yung post office. Yan oh. Yan po yung post office. So pag nilakad ko, from ano lang, dyan lang hanggang doon lang. Doon namin na dyan. So yung idea ko dito kung magkakano lalabasan, siguro I think wala, kulang mga siguro mga 3,000 to 5. Para lang sa akin, di ko alam ah. Siguro mamaya malalaman natin ah. Mamaya tingnan natin, dito na ako sa puso. Ito natin na. Antayin natin na matawag tayo kasi 33 pa lang, sa 36 ang number natin. So yun, magkano na tayo?
来 宾37号，请到7号柜台，谢谢。
Only $10?
Ha?
$10?
5, 1,
Give me 50 first.
50 first? Yeah, 50. Ito mga kasangkay. Nauna na yung 50. Tigwa 1 NT. Tig sa 10. Yan.
No, this is not 50.
Ah, sorry. <laughs> Tingnan niyo, nasama yung 5 piso natin. <laughs> Tingnan mo, oh. <laughs> Mga bayad kasi ito sa Honesty Store, kaya minsan talaga kala nila 50. Kaya gano'n. <laughs> Hindi ko rin napansin.
$10.
$10.
Magkaparehas kasi ang kulay niya eh. Sa kulay niya, tapos tawag dito, sa size niya. So mabilis lang kasi konti lang naman. So punta na tayo sa kabila. <laughs> Punta na tayo sa kabila. Kabilang teller. So ito na yan. Okay.
柜台，谢谢。
So yun mga sangkay ay <laughs> hindi ko in-expect na more than triple pala doon sa ano eh, sa ina-expect nating 3,000. At kasi meron pa pala tayong mga 50s. Di ko napansin na ang 50s ay marami-dami din pala. Kaya ang inasa isip ko lang na yung tens lang, 5, tsaka 1 NT. Kaya ganon. So, nandito na naka-indicate na dito yung may deposit na. So, sige na nga, sabihin ko na. <laughs> May pabitin-bitin pang nalalaman eh. So yun na mga sangkay, ay ang umabot po ngayon ay umabot po siya ng tarang! Computein niyo po ito. Yan, computein niyo po ito dito mga sangkay. Itong nakalagay. Oh. Sige nga. So, yan po ay nag-total siya ng 15,800. 15,808 yan. So, 15,808 po umabot ang ating <laughs> diniposito na mga coins. So, di na masama. Nagulat ako. Kasi unang-una kong una-unang deposit ko pa kasi, umabot siya ng 9. Pangalawa ay 33. Pangatlo ngayon, ito, ang pangatlo na talaga ngayon yan ay 15. Sa kasi yung una, di ko pa nai-upload yun eh. Unang-unang vlog ko, yung umabot siya ng 9. Pero pangalawa lang na-upload ko, tsaka ngayon, no? So, yun. Imagine, ano, ganun pala siya umano. Umano din pala, medyo malaki-laki din. Saan mo pupulutin yung 15 na yan?
Hindi mo yan mapupulot, 50. Magkano yan sa peso? O yan. Ayan, so yun lang. This, ano, itong video na to, not for bragging, ano po, but to inspire you, sangkay, na mag-ipon kayo. Kung kaya nyong mag-ipon, yung mga barya-barya nyo, ipunin nyo po yon. Tapos, kung may mga extra income kayo, ipunin nyo. And magugulat kayo, malaki pala ang total lahat. So, yan. Again, paalala mga sangkay, kung nasaan man po kayo naroon, lagi mag-iingat and God, Jesus loves you. And salamat sa panonood and sa mga bago lamang po dito sa ating channel, don't forget to subscribe and click the bell para ma-notify po kayo sa bagong videos po natin. Kaya maraming maraming salamat and God bless you.